Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sekreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. The rarest woman in the world at bakit hindi siya para sa lahat. Sa mundo ngayon, milyon-milyon ang babae. Pero bakit kakaunti lang ang tunay na kakaiba? Bakit bihira lang ang babaeng hindi mo basta-basta makikita sa social media trends? Hindi madaling magpabola at hindi sumasabay sa ingay ng mundo? Ang ganitong babae, hindi siya para sa lahat. Ngayon, boss, pag-uusapan natin ang pinakapambihirang babae sa mundo. Paano siya makilala? Ano ang meron sa kanya na wala sa iba? At bakit kapag natagpuan mo siya, huwag mo siyang pakakawalan? Pero bago tayo magsimula, tandaan mo ito. Hindi lahat ng lalaki deserve ang ganitong babae. Dahil kung hindi ka handa, baka ikaw mismo ang sisira sa kanya. Part one. Bakit bihira ang ganitong babae? Sa panahon ngayon, karamihan ng babae nabubuhay para sa validation, Instagram likes, TikTok attention, selfies, filters, D M na puno ng hi miss, kaya mahirap hanapin ang babaeng hindi nakadepende sa pansin ng iba. Ang rare woman, hindi siya nakikipagkompetensya sa ganda. Hindi niya kailangan ng spotlight kasi alam niya ang halaga niya kahit walang nanonood. Hindi niya binabase ang worth niya sa comments. Alam niya ang value niya at hindi ito para sa lahat. Halimbawa, habang ang iba busy sa pag-post para magpabida, siya, busy siya mag-invest sa sarili, nag-aaral, nag-iipon, nag-aalaga ng mental health niya. Hindi dahil gusto niyang ipakita sa mundo, kundi dahil ito ang standard niya para sa sarili niya. Part two. Mga katangian ng rarest woman. Now kaibigan, ito ang mga traits niya. Una, hindi siya mahilig sa drama. Habang ang iba mahilig sa chismis, away at issue, siya, kalmado lang. Alam niyang ang energy niya mahalaga, kaya hindi niya sinasayang sa walang kwentang ingay. Halimbawa, may babae na kapag may problema post agad sa Facebook. Pero ang rare woman, tahimik lang, ayaw niya ng unnecessary attention. Pangalawa, may malakas na moral compass. Sa mundo ngayon, uso na ang bahala na, YOLO, at lahat ginagawa para sa clout. Pero siya, may paninindigan. Hindi siya madaling bumigay para lang sa pera, at lalo na hindi siya for sale para lang sa material na bagay. Pangatlo, emotionally mature. Hindi siya yung babaeng nagtatampo sa simpleng bagay. Hindi siya naglalaro ng mind games. Kapag may problema, marunong siyang kausapin ka ng maayos. Pangapat, hindi siya nakabase sa social media validation. Ito ang pinakamalupit na trait. Habang ang iba nagpo-post ng lahat ng bagay para magpasikat, siya, tahimik lang. Alam niya kung sino siya kahit walang likes. Panglima, marunong magbigay ng respeto at suporta. Hindi lang siya nagdadala ng ganda, nagdadala siya ng peace. Kapag kasama mo siya, hindi ka drained. Hindi ka nai-insecure, kundi mas motivated ka kasi naniniwala siya sa'yo.
Part three. Bakit siya bihira? Kasi boss, mas madali maging babae na sikat sa TikTok kaysa maging babae na may tunay na prinsipyo. Mas madali magpakitang gilas sa social media kaysa magtrabaho ng tahimik para sa kinabukasan. At mas madali sumabay sa uso kaysa tumindig para sa values mo. Kaya kung nakahanap ka ng ganitong babae, huwag mong sirain dahil lang sa ego mo. Huwag mong sayangin dahil lang sa laro. Part four. Ano ang kailangan mong gawin para ma-attract ang ganitong babae? Boss, tandaan mo, ang rare woman hindi nahuhulog sa pa-cute. Hindi siya napapabilib sa pag-flex ng kotse at ng damit. Napapabilib siya sa tatlong bagay. Character, gaano ka kaprinsipyo. Purpose, may direksyon ba buhay mo? Consistency, hindi ka ba pabago-bago depende sa mood mo? Kung gusto mong makuha ang tiwala at respeto niya, kailangan mo munang ayusin ang sarili mo. Kasi tandaan, a rare woman will never stay with a weak man. Hindi dahil gusto niya ng macho, kundi dahil gusto niya ng lalaki na may bayag kaya siyang alagaan, emotionally at mentally. Kung hindi mo kayang alagaan ang sarili mo, paano mo siya aalagaan? Kung nakakita ka ng rare woman, huwag mong gawing trophy. Huwag mong gawing achievement unlocked, kundi gawing inspirasyon para mas maging mabuting lalaki ka araw-araw. At kung hindi mo pa siya natatagpuan, huwag kang mainip. Dahil ang rare woman hindi hinahanap, naa-attract siya sa tamang lalaki. At ang tamang lalaki, siya yung may vision, disiplina at respeto. Hindi lang para sa babae, kundi para sa sarili niya. Kung gusto mo pa ng ganitong real talk, boss, huwag mong kalimutang mag-comment, i-like, i-share at mag-subscribe. Dahil dito hindi lang tayo basta lalaki, dito tayo nagiging leader. Hanggang sa muli, salamat.